Ayan. Mainit na mainit yung mantika. Uh, tayin lang natin maluto mga tatlong minuto. Ayan po ang ating cheese stick. Malapit na pong maluto. Ayan. So, ito, paluto na yung cheese stick natin. Ayan. Ako ngayon ang tindero for today. Tapos naglalagyan natin ng cheese stick, ay ng cheese powder. Ayan. Tapos, niro-rolyo mo lang. Po yung cheese stick. Ito na po yung ating finished product. Yan. twenty pesos, tatlo lima. Yan, pwede yung pang negosyo. Ayan. Ito lang yan sa harap ng bahay namin.